Naging maagap naman sa pagresponde ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga naapektuhan ng malakas na lindol sa probinsya ng Davao. Ito ay bilang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabilis na ang pagpapaabot ng tulong sa ating mga kababayan. Si JB Pedregosa, una sa balita.
Matapos yanigin ng mapaminsalang magnitude 7.4 na lindol ang Davao Region, walang patid ang paghahatid ng suporta ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para matugunan ang pangangailangan ng mga apektadong pamilya. Nauna nang namahagi ng family food packs ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga residente ng Barangay Baculin, Baganga, Davao Oriental, kung saan tinatayang nasa mahigit 800 pamilya ang naabutan ng tulong. Nasa 1,000 ready-to-eat food boxes naman ang hatid ng DSWD Field Office 11 Davao Region sa mga residente ng munisipalidad ng Tarragona. Nakatanggap din ng food and non-food items ang mga evacuees sa Manay Evacuation Center, kung saan kasama rin nilang magtayo ng modular tents ang Municipal Social Welfare and Development o MSWDO ng Manay City para magkaroon ng mas komportableng tutuluyan ng mga residente. Nag-deploy na rin ang ahensya ng water treatment unit at water tanker sa rehiyon para maghatid ng malinis na inuming tubig sa mga apektadong residente. Samantala, sinimulan na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang clearing operations sa landslide-affected area sa Davao Oriental para mabuksan ang mga kalsada at mapabilis ang paghahatid ng tulong sa mga lugar sa rehiyon. Kaugnay niyan, naghatid na ng karagdagang equipments at manpower ang ahensya para mas mapabilis ang clearing operation sa mga napinsalang lugar. Pinangunahan naman ni Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Harold Cabreros ang aerial and ground assessment sa Davao Region. Kasama ng ahensya ang ilang mga opisyal ng Mines and Geosciences Bureau o MGB at Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ipinag-utos na rin ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez ang pagde-deploy ng Love Buses sa Davao City para maghatid ng libreng sakay sa mga na-stranded na pasahero. Hiniling na rin ng Department of Transportation sa mga local airlines na i-waive muna ang rebooking at cancellation fees sa mga pasaherong naapektuhan ng lindol sa Davao. Kaugnay niyan, inaasahan rin na maglalaan sila ng free cargo space para sa mga humanitarian at relief operations. Naglabas na ng advisory ang Civil Aeronautics Board o CAB Hinggil sa hiling na ito ng DOTR na layong mas matulungan pa ang mga naapektuhan ng mapaminsalang lindol. Samantala, patuloy ang serbisyo ng lahat ng airport at seaport sa Mindanao at Visayas, kabilang na riyan ang Davao International Airport sa kabila yan ng pagyanig ng magnitude 7.4 na lindol sa rehiyon ng Davao. Kasabay niyan, binigyan na ng direktiba ni DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP at Philippine Ports Authority o PPA na patuloy na mag-monitor sa mga paliparan at pantalan, lalo na at mayroon pa ring nararamdamang aftershocks. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, JB Piedragosa, AlaUnasaBalita, Congress TV.